Tumbuon ko lang ya, hey, tungod milig mo ko sa basketball, pero sa tuod mo lambot na mo eh. Hindi rin kinahanglan tumbuon. Amo yung bintaha kung na naba ang imo rambutan, sadya lang ka sa dalom, malambot mo gid.
Nagbaan gid man tanan nga variety eh.
Hindi ka manguhit.
So mga amiga amigo, diya ako sa may Roem Necesario Farm sa may <laughs> ano gani nga barangay dya?
Binangbang sentro mon.
Binangbang Sentro. Kung sa diin ang anang lupa nga dya, ginapalibutan kay mga sari-sari nga prutas, may rambutan, saging, lansones, mais, tarong.
Saging, lansones, mais, tarong. Kung ano pa yan eh, ang matanam ko man nga, <clears throat> basta may tiyempo lang ako, gasalot man ko kamatis, okra, latoy. Kung ano lang yan, nga, kwan, laswahan.
Pati kaw nga ang farming bahul gid ang mabulig na sa aton pagpangabuhi.
Oh, simple mo na eh. Pros natin nga mga empleyado. Lubong kita sa utang tay. Eh, puro kita loan, loan doon, loan dito. So, kung
Ti para kanimo ano ang importansya kang natawag farming ukon pagpanguma?
ang importansya kang farming para kanaken, balbahol gid ng bulig nun tungod nga pros natin <clears throat> puno kita sa loan. So may extra income ako eh. Si Pablo Mon sa rambutan niya sa santuig.
Ad.
Tuod nga once a year lang anang income, pero sa santuig ang ma-income ko mga karamon sa tonelada sa 2 ka tonelada. So ang 2 ka tonelada kung i-multiply mo sa tag 50, 100,000 man. Basta hindi lang madamage sa bagyo mo no uran.
Ad.
Ay kisaya mo gakararugon niya kung masobrahan ka uran, ti ang bunga na ga iritem kag nagalanta. So mura nga kisa duro damage man. Sa kadya nga tuig, daw okay-okay gawa. Naka 1.2 tons rin ako. Last year ang pinaka naba og gid nga kuan, tubas kang rambutan tungod nga duro gid ang kuan, nagkaitom.
May bagyo.
Nagkararugon gid na lanta. So do mga 800 kilos lang guro last year. Mo ang pinakahina ko. Ang pinakabahol ko kauna, 3 ka tonelada dya kaya, kang kumpleto pa ya. Kang 51 pa kabilog ako rambutan, kang wala mabalda ka bagyo ang Yolanda. So naana kara, puro mangga ni dati andamon. Kaso lang, <clears throat> tumba to kay Yolanda. So may nabilin man, ng mga 7 puno, pinangutod lamang naman man to ay, do takaan man ko ay, takaan ko spray. Magastos ang mangga. So diyan na rambutan, tubig lang kapital mo, abono, bukat trabaho so pa.
Gastos man.
Tungod nga <clears throat> ma-spray lang ka para sa lamon. Taway lang. Direct na lang manggabot-gabot. So diyan na-sprayan ko ya kay herbicide. Kaya lang ura ko matipan kami had tungod nga duro mga kanya ginaasikaso.
Nag-abono man ikaw sa imo rambutan?
O di.
Ano ba yung abono sa?
Antes ako magpabunga mon ka rambutan, nabunuhan ko anay ra.
Ano ba yung abono?
So ang diya nga mga kuan nga isang kapuno niya, ang mga abono mo diya kaya sa mo yung pangidad mga 2 ka kilo. So dati inabuan ko para palibot. Pero pag uri takaan ako kadya na broadcast ko na lang palibot.
Kadya?
Pero raya ang distansya sa puno. Mga 1 metro man, kung nga sobra karapit naling patay ang kuan rambutan.
Dapat sa kadupa, sa kametro.
Mga 1 metro amo kaya. So ginapalibot ko lang na.
Pira ka kilo?
Na timing ko lara kung gauran nga basa ang lupa. Wala ako gapilak abono di nga mara.
Para
Ay kanugon na kay mo abono.
Kung basa ma-absorb lagi ka tanom ge.
Mabasa, maabsorb lagi.
So sa kada puno, pira bala ma-estimate mo nga pwede ma-harvest?
Sa kada puno, basta libon lang mon, ang sa puno kaya, pinakanaba na kaya 100 kilos.
Pas kadya ge?
So, <clears throat> mga mura nga puno, 100 kilos ra. May itong sa balay, galabot 150 sa puno.
Ti sa kadya, pira ang presyo anay kang rambutan?
Sa kadya, kung diya ka sa farm gate price ko, 50. Pero kung mag-deliver ako kara, nahimo ko 60 ti, makwata mo, gasto pa ko gasolina.
Pero sa tinda?
So kung mag-deliver man ako sa San Jose, 60 man diya, gapatong ko 10 pesos. Pag diya sa taramnan ko, 50.
Para maswerte kita sa kadya nga adlaw tungod nga nakaimaw natun ang sangka successful farmer man sa ginatawag nga pagtanum kang mga prutas didya sa may Barbaza, Antique, ge.
<laughs> Maswerte kita na.
Kag dya kauna kaimaw ko man sa University of Antique, Hamtic Campus, sa pag-eskwela sa ginatawag agrikultura. Kung sa diin amon major amo ang crop production technology. Migo, ngaa napili mo ang pagtanum kang prutas? Ano ang importansya kadya kanimo?
Ay, siyempre, ang prutas amo ya ang nagabulig sa akun pangabuhian, kag pasyon ko man iya magtanum kang mga prutas. Halin kauna, soltero pa ako, na-copy ko ya sa akun ginikanan. Tungod nga tatay to, mahilig to magkuan mo, pananum-tanum. So, dya nga mga tanum, ana pa ya nga kuan, nga kinabudlayan.
Lapad ang area na.
So, ginakuan ko lang, ginpadayon ko. Hasta nga pagkauri, ginapursige ko man makaeskwela sa ACA para nga at least madugang-dugangan ko ang akun man nga naiman-an, kag para nga magamit ko man didya sa akun taramnan.
So, bali kauna, ano gid haw ang obra kang imo tatay nga gusto na man magbakal ka lupa?
Abogado ta tatay ko eh. So, kaso lang, ay kauna kang gaeskwela ta, sarawayon man. Ti wara kapatapos ka atun pag-eskwela, nag-untat.
So, bali, ano ang una mo nga kurso antes mo napili ang ginatawag agriculture?
Ang una ko gid nga kurso amo ang ECE, ang Electronic and Communication Engineering sa University of Negros Occidental Recoletos ukon UNOR.
Oo.
Kaso lang, dungol man ta, nag-untat ako eskwela liwan, kag nag-uli ko didya sa Barbaza, amo to kang pag-asikaso ko taramnan ni tatay. Hasta pagkauri, tak-an na ako, daw indi run ko gana run ako mag-eskwela. Kaso lang, tatay ko gapamirit gid nga mag-eskwela liwat, kay ti, hambal na, maiwan na ka sa san-o bay, matambay lang kaw. So, amo to mon, nagpasumpalad ako liwat. Ay, ang gusto na nga kurso nga bul-un ko, agriculture. Hingga ang hambal na kato, bisan agriculture kaw, pwede man ikaw magmaestro.
Sa agriculture, wa't gutom. Sa agriculture, man-an mo kung anong ginakaun mo, tungod nga ikaw ang gatanum kang imo nga mga kwan, produkto ukon commodity. So, amo to eh, daw naengganyo man ako, ay wa't labot dyan kara, ga-income run ko kato mo. Ti, dya lagi kauna sa lansones, sa rambutan. Makapagusto ako run, samtang soltero ako. So, amo to, ginhambalan ako maeskwela sa ACA. Hasta pag-uri, nagkitaay kita sa ACA. So, sara man ikaw nga nagpa-inspired kanakun para nga mag-eskwela didto, hasta nga nag-boardmate kita, kag nag-amiguhay kita darwa man. So, amo to, Mon. Man-an mo, Mon, ang akun tatay, mahilig to manguma. So, bata pa ako, gina-training na run ko. So, amo ra nga nabuul ko man ang akun mga naman-an sa pagpanguma, kanana man, na-adapt ko. Kag pasyon na gid man ang pagpanguma, biskan nga gaobra sa Bacolod, gatugro pa ra tiyempo didya para mag-uli kag mananum-tanum. Kang una gani, Mon, ginahambalan tana kara, "Ay, niwan-niwan ta si attorney ya, gapananum, niwan ya, naumang run." Ay, mga tawo, gahambal man didya kauna. So, kay galing nga hilig na gid tana, hasta pag-uri nga nakita man ka iban nga napuslan run ang ginpangbudlayan ka tatay ko, nagbilib sanda. Kag ang iban nagkape-kape man eh. So, amo run ya ang ana nga kwan, ang Pinangabudlayan.
prutasan.
So, hasta kaya ako na lang nagpadayon. Kag sige man gyapon akun nga asikaso kaya para lang nga makabulig man eh sa akun nga kwan, pamilya. Amo ya ang imo rambutan kon mga 3 or 4 lang ka tuig. So, naba pa tana. So, nagapa tana ya tungod nga ginabuyok ko kauna kang gamay pa. Ako man kaya nag-inarch lang. Actually, Mon, kato, Mon, ang purpose ko nag-eskwela ko sa ACA, makaaram daad ako mag-inarch. Kaso lang, pag-abot didto, wara man gali. Ti ang atun kauna gintun-an, budding. So, nagmato-mato na lang ako. Paagi ko sa YouTube kung paano mag-kuan, inarch. Nan, amo run ya.
May tutorial sa YouTube ka inarching. Halos, halos, halos.
So, amo gani to nga ginlantaw ko sa YouTube, hasta nga nakamaan ako, amo run ya. Namiyura na.
Pira ka tuig run ya?
Sara to, 3 tuig, ay, 4.
Terrible ba, 3 ka tuig, nagapamunga run, ha?
Karwa run ya mamunga. Last year, namunga man ya. Dya nga variety ka saging, daragkulan tana ya. Gakuan ya, 11, 12 ka sipi ang sangka bulig na, 35 to 40 kilos. Kon masagod mo gid ka insakto.
Amo dya ang cardaba?
Bukut tana cardaba ya, Mon. Idto pa ya sa Bacolod tatay ginbuul nga variety, wara lang ko maan kung ano gid dya nga variety, kay wara man nanukid. Ang cardaba ta to ay, ha. Yan. Halin pa ra kauna sa kuan, sa Patnongon. Ako pa nagbuul kan. Pero ang dya ta mga daragkulan tana ya. Wara bi ko sa dya, Mon, may sample ako ya. May sambilog ya. Natuba ko run mo.
Amo dya, Mon, ang daragkulan nga variety, Mon. Sample na. An ga 30 to 40 kilos karan sangka bulig na. So, kato kang Yolanda, tapos Yolanda, ang sangka bulig mo, 800 hasta 1,000 ang sangka bulig lang. Grabe ngan, ti sa kadya ay 20 na lang kilo, kis-a 600 ang sangka bulig, 700. Depende sa kabahulun na. Ang dya sa pihak man na, akun man ya, Mon, ako man gakapot. Ana ya ni Benjamin Magbanua, ako man gaagsa. So, mais man dya karakun tanum kag paray. Dya tana, Mon, 1 tuig lang edad na. Wara ko run mawana, saku man pirmi, wara ra pa time. So, amo ra namin ko nimo, Mon, nga ginabuyok ko bata pa. Yan. Para nga magsigangka tana.
Amo lang gali ang purpose.
Tapos ya, once nga magkuan nga pwede liwat kuan, ibuyokon, i-roll ko lang dya ra. Nan. Para amat-amat lang, ay basi mabiak kung gulpihon mo.
Kon indi mo gali pagbuyokon, mataas tana.
Mataas tana.
So, amo ra gali ang technology para manaba.
Para magnaba. Para dali magkuan, mag-uwit. Kay ang mga dya ay nga, bukut ang mga mayor nga sanga niya daw ay gin-damage na kauna nga bagyo Yolanda. Amo ra nagsingil lamang, nagtaas tana. So, dugangan pa nga ikit ang spacing, gakuntisanay sanda. So, amo ra natabo, nagparag-as daw. Amo lang ya, Mon, mapabalon ko kanimo, kay naubos run ang lansones. Wara man ko bi mag-expectar nga magkitaay kita. On the spot ba ang atun nga pag-meet nga darwa.
Ti duro-duro gid nga salamat mo, bahul nga bulig nakun ba, ay pigado ta.
<laughs> Ikaw pa pigado.
Ikaw to kaya nga mayad, tungod nga lapad imo lupa. Duro imo prutas, duro imo mais.
Bukut akun man tana ya, ana man ka ginikanan ko. Ako lang ang nagakuan, asikaso.
Oh, bataa lang, bataa lang, hay mahal kadya.
Mapabugason kaw pa, para indi ikaw matuyo sa dalan. May usak-usakon ikaw.
Salamat ako ay Nagkitaay kami kang akun migo nga dya.
ikaw ka sangka plastic.
Imaway kami sa University of Antique kadya, gaeskwela ko una. Ti, nag-agi lang ko sa aragyan. Baw, wara ko mag-expectar nga lapad-lapad di nang tanamnan ka prutas didya sa Barbaza.
Gamay ka na. Nag-deliver ako mo, Mon. Amo ra nga wara ni ko katalupangan, ikaw gali ang gakuan. Ga-signal nakun nga mapundo anay. Ad, Mon, batuna, okay niya?
Abo, duro-duro kita imo dya, abo.
Para indi ka magutman sa dalan.
<laughs> Ti, libre lang dya.
Hindi, ikaw pa, migo ay ta.
Ti, duro-duro gid nga salamat. Amo dya kon may migo kita nga matandus sa patag kang pagpanguma, tanum kang mga prutas, hay makaambit gid ang anang mga kaamiguhan man. Amo dya si Roy Necesario kang Barbaza, Antique. Sangka matutum nga agriculturist. Bukut lang kon nga dya sa anang uma, pati sa pagserbisyo sa mga mangunguma.